Pero ang ganda nitong prinsa na to. Sa kabila, oh. Tapos may buha-buhangin pa rito. Okay guys. Punta natin yung prinsa dito. Yung Spanish colonial na prinsa. Dito to sa parte ng Nasugbu. Ito. Sarap na maligo dito eh. Ayan oh. Nababa tayo dito, tingnan natin to. Napakalinaw ng tubig, mga asul-asul. Ayan, kung makikita nyo, napakaganda pa ng pagkakasalansan ng mga bato. Ayan oh. Talagang pulidong-pulido yung pagkakagawa. Siguro matagal na rin ito, oh. Ngayon, walang naliligo kasi hapon na rin kami nakarating dito. Pero ang ganda nitong prinsa na to. Sa kabila, oh. Tapos may buha-buhangin pa rito. Sa ano po to? Barangay Nasugbu sa may Looc. Looc, Batangas. Baba tayo rito para makita natin yung kabuuan ng prinsa. Pagka summer, napakadami naliligo dito kasi dati naman talaga napakaganda naman ng buhangin. Tsaka matagal na panahon na rin to. Spanish colonial yan pag ano. At nagdaanan din sa dulo. Napakalinaw, grabe. Tapos buhangin at saka bato. Hanggang dun, napakalinaw, pwedeng pwedeng maligo. Oh. Ganda oh, napakaganda. Pwede rin to sa mga bata. Buhangin. Ayan, oh. Kasi ibabaw nito, doon, mga bukid yan eh. Siguro, oh, may nakita ako kasi patubig doon eh. Siguro, sa mga patubig dyan sa bukid nila, sa tubigan, dyan sa mga palayan nila. Pero napakaganda, grabe. Napakaganda nito.
Pati siya. Ganda ng tubig. Kulay asul. Grabe, hanggang doon, no? Yung punta ko dito dati, napakadaming naliligo. Ngayon, tinempohan ko lang talaga na walang naliligo. Pero napakaganda. Hanggang dyan, puno yan ng tao hanggang ibabaw. Oh, Spanish Colonial. Dito sa akin, hanggang dito, malalim na. Lagpas tuhod na. Siguro malalim dyan kasi kulay ano, kulay asul yung tubig. Punta tayo doon sa may hagdanan. Tapos tanawin natin yung pinaka-itaas niya. Gilid lang tayo kasi mga kahit maliit lang yung itsura niya, pero pag nakita mo, napakalalim agad. Pinong-pino yung buhangin. Oh. Talagang pino. Tayo, gilid. Pwede niyo pasyalan to, napakaganda nito. Tignan mo yung pagkakayari ng hagdanan nila, oh. Ganda. Ayan, oh, akyat tayo. Ang ganda na itsura, oh. Hirap din pala umakyat dito. Oh. Oh, maraming naliligo dito. Napakalinis talaga niya. Bibihira na yung mga ilog na malinis. So dito makikita, napakaganda. Ito mukhang siguro dati nasira, sinementohan nila. Grabe. Ganda. Pero madulas dito.
Bihira na yung mga gantong klase ng mga lumang struktura. Yung iba kasi, natatabunan na yung ganito, nasisira na. Kaya dapat yung mga ganitong lugar naiingatan. Sayang kasi. So, yun lang po mga boss. Eh, salamat sa inyong panonood. Magkita-kita po tayo sa ating susunod na video. Maraming salamat po.